Mga kapay, good morning. Good morning na naman sa inyo. So ngayong araw ay ano tayo? Kukuha tayo ng mga lumot na gagawin natin ano, pamain. No? So, mga lumot. Kuha muna tayo mga kapay. Ito na yung lagayan ko nga pala. Ayan. Actually, kumukuha na ako kanina. Ayun. Naisipan ko lang ding kuhanan nito para makita nyo kung ano yung mga ginagamit nating pamain sa ano sa pagpi-fishing. Dahil itong itong lumot ay isa sa mga mabisang ano mabisang pamain, lalo na sa ano tilapia. Ito, ganito. Ayan, kukuha pa tayo. Ay, mga lumot na yan, oh. Ayan sila. Ito yung ating lagayan. Ayan, oh. Yan, ganyan lang yung mga lumot na kukuha natin. Hmm. Bali ito ay huhugasan na lang natin ano. After nating malikom yung ano, mga ano na to, mga lumot na ito. Ayan. Ang dami oh. May mga lumot. Isa to sa mga mabisa talagang pamain pagdating sa ano, sa tilapia. Ayan. Dami niya mga kapay. Ayan sa kabila. Ayan oh. Ang dami. Ito mga to hindi pa masyadong ano, hindi pa masyadong malago. Ito mga ito. Ito tayo sa kabila. Ito na lang pa natin. Mga kapay oh. Oh. Ito pa. Yan, ito maganda. Hugasan lang natin ito mga kapay. Kasi mamimingwit na tayo, no? Kaya kuha tayo ng mga lumot. Pamain. Hmm.
Yun, okay na siguro ito mga kapay. Itong ating ano, nakuha, ano, lumot, ayun. Hmm. Ayan. So yun mga kapay, maraming maraming salamat na naman, no, sa inyong pagantabay sa ating ano, adventure na ito. So maraming maraming salamat ulit. Ito ang inyong Pay Zambaleño. God bless. Bye bye.